Of the good gentleman from Bulacan, because he might be proposing amendments that are already there. Is that correct? Yeah, so he might be proposing amendments that are already in the committee report. Maybe I can ask for a minute suspension, Mister President, so that the chairperson could probably look at his records.
Before we suspend, Senator Robinhood Padilla may have the floor.
Yes, thank you, Mister President. Before I, I make the motion to suspend.
Maraming salamat po, uh, Ginoong Pangulo. Uh, maraming salamat po, uh, Pinunong Mayorya. Meron lang po akong katanungan sa ating uh, kaibigan, uh, Senator Win Gatchalian.
Yes, sige.
Opo. Kanina po kasi ang usapan ay salitang Ingles. Mas mainam po Tagalogin ko. Opo, at uh, maintindihan po ng ating mga kababayan sapagkat yung akin pong uh, imumungkahi at itatanong ay patungkol po sa ating mga katutubo at sa mga kamusliman. Una po, napag-usapan po dun sa interpelasyon na sumang-ayon po ang uh, ating uh, mga kasama, kasama po si Senator uh, Migz Zubiri, patungkol po dun sa Sharia Court na inyo pong susuportahan. Gusto ko lang po malaman uh, kung kasama po ba yun dito sa committee uh, uh, report po ninyo.
Ah, wala po. Dahil yung committee report na una ho yun doon sa plenary debates. Plenary.
Uh, yun po ang uh, tinatanong din ng ating mga kasama. Pati po yung napag-usapan po doon sa pagpapatitulo ng mga ancestral domain, wala din po.
Ah, wala rin po. Wala rin po.
Ano po ang ibig sabihin nun na uh, aking kaibigan? Bali, ito po'y magiging individual amendment po ito. Ibig sabihin, so pwede pong mangyari na hindi po ito ma-approve.
Tama po. Ah, de- depende ho sa fiscal space at kung kaya po ng budget. Oh.
Gusto ko lamang po malaman po ninyo na inaasahan na po ito ng ating mga kababayan na Muslim. Ito po ina-approvean na natin, batas na po ito. Inaasahan po ang Sharia Court. Ganun din po ang mga katutubo na hanggang sa panahon na nandito po sa interpelasyon ni Senator Loren Legarda na sinuportahan po ng ibang uh, senadora katulad po ni Senatora Risa Hontiveros na ang pagmimina, ang pagsasamantala po sa ancestral domain ng mga katutubo, nangyayari po yan dahil wala po silang mga titulo. At nangyayari po ang mga rebelyon dahil hindi po alam ng mga Muslim kung saan sila tatakbo dahil ang Sharia Court po ay nasa dalawang lugar lang. Maraming salamat po.
Ako po si- personally, sinusuportahan ko yung mungkahi ni ah, Senator Robin at ah, yan ay pwede maging parte po ng individual amendments po natin.
Salamat po.
Maraming salamat.
Thank you. Majority Leader.
Senator Kiko Pangilinan is recognized.
Yes, uh, uh, dadagdagan ko lang yung uh, puntong nabanggit uh, ni uh, Senator Gatchalian at uh, bilang uh, pagsagot doon sa katanungan ni Senator Padilla bilang chair, chair subcommittee chairman ng uh, Subcommittee J, uh, tayo po ang tumalakay sa judiciary budget at do- at doon tinanong uh, ni Ginoong uh, ni Senador uh, Robin Hood Padilla yung usapin po ng dagdag na budget para sa Sharia. Tayo rin po ay sinusuportahan uh, yung pagdagdag uh, nung nasabing uh, pondo. For the record, Mister President.
Thank you. Majority Leader. Senator Pia Cayetano is recognized.
Mister President, I um, share the concern of Senator Padilla, but this is the reality of lawmaking, including the budget process. Uh, when I, because I handled the budget of N C I P, when the good senator brought to our attention the concerns of the indigenous people na wala ngang mga titulo at matagal na nga daw niyang uh, Sinusuportahan yon. Tiningnan ko yung record. Eh yung mismong N C I P, hindi naman nag-submit <laughs> ng kanilang ah, budget proposal na magdagdag ng pondo para doon. So, paano ko naman gagawin yun na wala man lang submission coming from the agency?
Mm-hmm.
At sinabi natin to on record during the plenary debate. So sabi ko kay Senator Robin na napakaganda nung concern nyo. Uh, the indigenous people are blessed to have a supporter like you, <laughs> pero the agency has to do their job because we cannot invent these figures if wala namang pinopropose. They did not do it in a timely manner, Mister President. So I suggested to His Honor, pwede kayong mag-submit ng amendment because I'm sure the chairman uh, will, will accommodate um, a, a very reasonable request such as that, Mister President. So for the record.
Senator Padilla.
Opo, ma- maraming salamat po. Napakaganda pong mungkahi. Ang akin lamang pong pinapaliwanag, tayo po ay nandirito na. At tayo po ay nakapakinig po sa nangyaring interpelasyon na ginawa po ni Senator Loren Legarda na patungkol po sa patuloy na pagsira ng kalikasan at ginagamit po ang mga lupa ng ating mga katutubo. Kaya po ako nakipag-usap, nakiusap na kung gusto po nating maresolba itong kaguluhan na ito at nag, ito pa po ang dahilan ngayon kung bakit nagkakaroon pa ng mga recruitment po uli ng mga rebelde dahil po dito sa pagsisimula uli ng pagsasamantala sa mga lupa po ng ating mga katutubo. Andito na po tayo eh. Ito nga po, pinag-uusapan nga po kanina, sinabi nga po, nagkakaroon na nga po tayo ng mga malawakang pagpapalit at pagpapaganda ng sistema ng paggawa ng budget. Bakit hindi pa po natin to talakayin ngayon na? Bakit pa po natin kailangan ito padaanin pa sa kung saan-saang butas ng karayom? Ang inyo pong mga kapatid na katutubo ay naghihikahos na sa sobrang pagsasamantala sa kanila. Yun lamang po naman. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Thank you.
Maraming salamat, Senator Robin. At uh, yung mga magagandang mungkahi po ng ating mga senador ay uh, uh, pinipilit ho natin masama po sa budget at uh, humingi rin po ako ng mga rekomendasyon sa ating mga vice chairman na humahawak po ng mga komite niyon. Uh, at admittedly, this, this process um, ay, is a new process for all of us. And, uh, but this is in line with uh, what we desire for transparency, Mister President. So, Mister President, with that, may I seek a uh, minute suspension, Mister President?
Session is suspended.